Grabe yung lindol kagabi. As in, umuga talaga yung kama namin ng mag-asawa. As in, napaganon agad ako sa asawa ko. Di ba, pinost ko nga yung C C T V. Nakakakaba, no? Imagine mo, parang ang ano kasi dito sa Tagaytay ata, four point six magnitude. Pero dun sa Batangas, parang nasa five. So, sobrang lakas. Parang first time ko naranasan or naramdaman yung lindol. Kasi dati, parang, lumindol ba? Parang hindi ko sure. Pero kahapon talaga, lumaglag yung bag ko. Ayan. Bumukas yung cabinet itong glass. Basta lumindol, nakakaloka. So, and kakatapos ko lang maglagay ng Rosmar Premium Tinted Sunscreen natin. Tingnan nyo, para ako naka-foundation, diba? Ayan. Kahit wala pa akong nakalagay sa kahit saan, sa lips wala pa. Ito lang talaga. Para na ako naka-makeup. So, ito kasi may coverage talaga siya. Kaya maganda talaga siya sa skin. And as you can see, lightweight lang siya. Parang wala akong nilagay. S P F seventy P A plus, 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 plus. And S P F tested siya ha. seventy-six pa nga ang lumabas. So, may whitening and anti-aging effect. Kaya para ka nang nag skincare. For all skin types, sensitive ka man, oily ka man, dry ka man. Ito, maganda talaga to dahil ayan oh, hindi siya malagkit. Very lightweight. Maganda siya. Non-comedogenic, kaya hindi siya nakaka-clog ng pores or nakaka-cause ng pimples. And pwede siya sa mga bagets, buntis at lactating. Kaya kung ako sa inyo, i-check out ko na to.